Yan na po sila. Malalaki na po sila. Ito si Golden. Ito si Venus. Ito si Alexa. At saka ito si One Eye. Ang kanilang nanay nandito sa baba. Ay, sa taas. Hmm? Oh? Bakit? Hindi. Si Golden. Ano? Lalaki na nila. Lalaki na nila. Lalaki na. Tararan, dan, dan, dan. Bakit? Ikaw din? Ikaw din? Dali, alika dito. Ayan. Ayan. Oh, ikaw din. Oh, dito. Halika. Oh, ayan. Oh, dyan. Kayong dalawa. Ano? Ano? Hmm? Ano, Golden? Alexa?
D.
Sige, hulog ikaw dyan. Hulog ikaw dyan. Sige, sige. Oh, baba na, baba. Doon na, baba, baba. Alexa, baba. Ayan. Baba na sila. Makukulit na. Grabe.
Dito, sulat mo lang.
Golden! Ano? Ha? Ano? Ano? Ano, Alexa? Ha? Ano, Alexa? Yes, Golden. Ano? Ano? Ha? Venus. Venus. Oh. Galit? Galit ikaw? Galit? Ano, Venus? Hmm? Hmm. Yung ina, oh. Wala ang pakialam.
Kain ka muna. Bago ka patulogin, ha? Amoy ka na lang.
Ayan.
Kasi, tinapay. Ano tinapay ko? Maligam-gam kasi muna. Ha? Ano?
Golden!
Bawal, bawal.
Bakit?
Kailangan mo mag-sleep. Rest mo muna ang katawan mo. Bukas na lang tayo mag-review.
Dali, alis dyan, alis! Ay, na, yung dalawa na sa loob. Ito yung dalawang lalaki. Yung isa kinuha na. Golden! Golden! Alexa!
Ang tatalas ng mga kuko.
Pag maganda na panahon, maghingi ako ng schedule kay Sir Era para sa credit tayo doon sa Sa kanya na.
Saan?
Direct ako sa kanya.
Ah, okay.
Para magandang rate bigyan.
Kinininin, kinininin.
Nakapag-negotiate ako sa kanya ng Kasi, sabi mo, sa hindi, 5 na lang.
Ah. Ano yun? Bakit?
Pag mag-5 si MJ, babawasan pa ko, di 4 na lang.
Ano? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ha? Ano yun? Ha? Amen!
Si One Eye nonchalant.
Yung inang ina, yung inang inaan.
Baba! Bumaba nga kayo, bumaba ka.
Golden! Ano? Ano? Ano yan? Ha?
Chuchay, baba.
Ano yan? Ano yan?
Nasa lamesa ka.
Ano yan?
Baba!
Baba, Chuchay!
Aray, aray, aray.
Para ka na rin sa ang pasipit, ah.
Bumaba ka! Psst, baba!
Ano na, mabigay ka ng ano.
Ha?
Bawal ka nga muna sa mga ganun-ganun. Kasi tinan mo, maano ka nga maligamgam.
Ito si One Eye. Ito si Golden. Ito si Alexa. Ito si Venus.
Tubig ba yan?
Yan sila.
Panay-panay naman sigarilyo. Sakit ang dibdib. Kasi
Baka ito dito na nag-ano. Golden! Ah, golden, golden! Ano? Silipin mo ako ano nag. Tulog na tulog si One Eye.
Doon ka sa loob, doon.
May paper.
Asan si ano? Ayun. Baka ano ng pusa.
Hoy!
Alexa!
May buntot dito.
Oh? Alexa!
OA, wala pong kanin.
Sige, kainin mo kayo. Pag pinabulang.
Alexa, dito lang. Golden. Itong isa. Natulog lang siya. <clears throat> Venus. Si Alexa doon.
Ay, mama.
Ayun yung ina, oh. Golden. Golden. Hello, Golden. Golden. Oh, tulog. Isa. Ang Golden. Alexa? <laughs> Sleep din daw siya. Ano? Ha? Alexa. Golden.